Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa ilalim ng sermon na may titulong Ang Araw ng Pagunita sa Tagapaglikha at Ang Araw ng Pagunita sa Manunubos. May ilang paraan para madaling matukoy kung sa aling bansa kayo nabibilang at sa kung aling bansa kayo mamamayan. Magtatanong ako sa inyo ng isang simpleng tanong. Pakiusap, subukang sumagot. May mga taong nabibilang sa isang bansang ginugunita ang araw ng kalayaan sa ikalabing lima ng Agosto. Ginugunita nila ang araw ng pambansang pagtatatag sa ikatlo na Oktubre. At nabibilang sila sa isang bansang gumugunita ng araw ng proklamasyon ng hanggol sa ikasyam na Oktubre. Sino sila at sa aling bansa sila nabibilang? Madaling malalaman ng lahat ng naririto ang sagot, hindi ba? Para malaman kung sa aling bansa nabibilang ang isang tao, kailangan lang nating malaman ang mga araw na ginugunita niya bilang isang mamayan. Sa parehong paraan, sa pamagitan ng mga araw ng pagunita ng Diyos, madali nating masabi kung nabibilang tayo sa kaharian ng Diyos o hindi. Madali nating masabi kung nabibilang tayo sa katotohanan na mag-aakay sa atin sa kaligtasan o hindi. Kung gayon, ginugunita ba natin ang araw ng tagapaglikha na gumawa sa langit at sa lupa at sa lahat ng naroroon? Ginugunita ba natin ang araw ng manunubos na niligtas tayo mula sa makasalanang mundong ito? Ang mga araw na ito ang ginugunita ng tunay na bayan ng Diyos. Sa panahon ngayon, may maraming simbahan gaya ng buhangin sa dalampasigan at inaangkin nilang lahat na maliligtas sila at makakapasok sa kaharian ng langit. Kung gayon, ipinapangilin ba nila ang araw ng pagunita sa manunubos at ang araw ng pagunita sa tagapaglikha? Kailangan nating tignan ang bagay na ito. Sa madaling salita, ginugunita ba nila ang mga araw na ito o hindi? Hindi. Tanging sa zayon natin ginugunita ang mga araw na ito. Hindi ginugunita ng mga simbahan ang araw ng kapangyarihan ng tagapaglikha, ni ginugunita ang araw ng kapangyarihan ng manulubos. Sa mga labi at bibig lang nila, tinatawag ang mga sariling bayan ng kaharian ng Diyos. Sa pamagitan ng mga araw na ito, natutukoy at nakikilala ng Diyos ang kanyang bayan para iligtas tayo sa iba't ibang may hirap na sitwasyon at akayan tayo sa walang hanggang kahari ng langit. Ibinigay ng Diyos sa atin ang Kanyang mga utos, mga kautosan at mga regulasyon. Dapat naganap na ipangili ng bayan ng Diyos ang araw ng pagunita para alalahanin ang kapangyarihan ng tagapaglikha at ang araw ng pagunita para alalahanin ang kapangyarihan ng manunubos din. Pag natin ang mga araw na ito, maituturing natin ang mga sarili bilang bayan ng Diyos, hindi ba? Gaya ng ang Araw ng Kalayaan sa ikalabing lima ng Agosto, ay napakamakahulugang araw para sa mga tao sa Korea. Ang ikapitong araw na Sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng tagapaglikha ay napakamakahulugang araw para sa bayan ng Diyos. Gayunman, isang karaniwang araw lang ang Sabado sa lahat. Wala itong kaibahan sa ibang mga araw. Mga kapatid, kung nais nating pumasok sa kahari ng Diyos, dapat tayong maging bayan ng Diyos. Iyon ang unang kwalifikasyon. Kung itinuturing tayong bayan ng Diyos, hindi ba dapat nating ipangilin ang mga araw na ginugunita sa kaharian ng Diyos? Dapat din nating maintindihan ang kahulugan ng mga araw nito. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang araw ng Sabat at ang pitong kapistahan sa tatlong panahon na mga regulasyon ng bagong tipan? Ngayon, kumpirmahin natin na sa pamagitan ng araw ng pagunita sa tagapaglikha at ang araw ng pagunita sa manunubos, magiging bayan tayo ng Diyos na mananatiling tapat sa katotohanan na ginagarantiya ang pangako ng kaligtasan. Tumingin tayo sa Matthew chapter 12 verse 8. Sapagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Bilang si Jesus ay Panginoon ng Sabat, itinuring niya ang araw ng Sabat bilang isang banal na araw para gunitain ang kapangyarihan ng Diyos sa tagapaglikha. Makukumpirma natin ito sa pamamagitan ng Matthew chapter 12 at Luke chapter 4. Hindi isang karaniwang araw ang sabat at ginising tayo ni Jesus sa kahalagahan ng araw ng sabat sa pagkasabing, Ako ang Panginoon ng sabat. Ano ang inutos sa atin ng Diyos na gawin patungkol sa araw na ginugunita ang kapangirihan ng Diyos sa tagapaglikha? Alamin natin sa Exodus chapter 20. Exodus chapter 20 verse 8. Nawabasa dito na, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Sino ang dapat na sumunod sa utos na ito? Ito ay isang bagay na dapat nasundin ng bayan ng Diyos na pupunta sa langit. Ang araw ng tagapaglikha ay hindi isang araw na maaring gunitain ng sinuman. Hindi ito isang araw na maaring gunitain ng anumang ibang relihiyon. Hindi ba ang sabat ay isang araw na maaari lang gunitain ng tunay na bayan ng Diyos na naniniwala sa Diyos na tagapaglikha? Verse 9, anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ng lahat ng iyong gawain Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito ay huwag kang gagawa na anumang gawain, ikaw o ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ang iyong aliping lalaki, ang iyong aliping babae, ang iyong mga baka, ang dayuhang nasa loob ng iyong mga pintuan. Sapagkat sa loob na anum na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ang naroroon, at nagpahinga sa ikapitong araw kahit binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabat at ginawa itong banal. Ang araw ng Sabat ay isang araw para gunitain ang kapangyarihan ng Diyos na tagapaglikha na gumawa sa langit at sa lupa at sa lahat ng naroroon. Ang bawat bansa ay may sariling mga araw ng pagunita. May sariling mga araw ng pagunita ang China at may sariling mga araw ng paggunita ang Estados Unidos. Sa aling bansa, ginugunita ng mga tao ang kanilang araw ng kalayaan sa ikaapat ng Hulyo. Madali nating masasagot ito. Sa parehong paraan, patungkol sa mga tao na ng araw ng Sabat na gumugunita sa kapangirihan ng Diyos sa tagapaglikha, at ng Paskwa na gumugunita sa kapangirihan ng Diyos na manunubos. Madali nating matutukoy sa kung aling bansa sila nabibilang, hindi ba? Sila ang mga taong nabibilang sa kaharian ng Diyos. Sa panahon ngayon, inaangkin ng maraming simbahan na hindi Sabado ang Sabat. Sa nakaraan, Sabado ito, pero nabago ito sa linggo. Kahit nabigyang pakahulugan nila ang Biblia sa sarili nilang paraan, maari ba na araw ng pagunita sa tagapaglikha na gumawa sa langit at sa lupa ay may iba kailanman? Maaari bang maiba ang araw ng kalayaan ng Korea mula sa ikalabing lima ng Agosto na maging ikalabing anim ng Agosto? Hindi, hindi maari. Ito ay dahil isang dakilang pangyayari na karapat dapat na gunitain ay nangyari noong ikalibing lima na Agosto. Nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw at binasbasa ng araw na iyon at tinagubili ng Diyos sa atin na alalahanin ang ikapitong araw upang ingatan itong banal. Kahit nasubukang ibahin ang isang tao, ay kapitong araw sa unang araw. Posible ba ito? Ang araw na nagpahinga ang Diyos na tagapaglikha, pagkatapos likhain ang langit at ang lupa at ang lahat ng naroroon ng anim na araw ay ang ikapitong araw. Hindi ito kailanman maaring mabago sa unang araw. Sa Exodus chapter 20, patungo sa araw ng Sabat na ginugunita ang kapangirihan ng tagapaglikha, inutos sa atin ng Diyos na alalahanin ang araw na ito upang ingatan itong banal. Tumingin tayo sa Exodus chapter 31 verse 13. Sabihin mo sa mga anak ni Israel, inyong ipapangilin ang aking mga sabat. Pag may ari ng Diyos ang araw ng sabat. Bilang bayan ng Diyos, tiyak na dapat nating gunatiin ang araw na ito. Ang araw ng paggunita sa kapangirihan na ating tagapaglikha ay dapat na ang araw na ating ginugunita sapagkat ito isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga sanilahi upang inyong makilala na akong Panginoon ang nagpapabanal sa inyo. Inyong ipangilin ang sabat sapagkat iyon ay banal para sa inyo. Bawat tumapastangan dito ay walang pagsalang papatayin sapagkat sino mong ng na anumang gawa sa araw na iyon ay titiwalag sa kanyang bayan. Sa ilalim ng kautosan ng lumang tipan, ang regulasyon na araw ng pagunita na ito ng Diyos na tagapaglikha ay napakahigpit na mawawala ng mga tao ang buhay nila sa paglapastangan nito. Kumpirmahin natin ito sa pamamagitan ng Ezekiel chapter 20. Basahin natin ang Ezekiel chapter 20 verse 12. Bukod dito, ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabat. Bilang ano binigay ng Diyos sa kanilang kanyang sabat? Bilang isang tanda sa pagitan ko at nila upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. Ang JOS ay naging JOS natin at tayo na nangingili na araw ng Sabat ay naging bayan ng JOS. Tinatag ng Diyos ang araw ng Sabat bilang tanda sa pagkita ng Diyos at natin. Verse 13 Ngunit ang sambahayan ng Israel ay naghimagsik laban sa akin sa ilang. Sila'y hindi lumakad ng ayon sa aking mga tuntunin, kundi kanilang itinakwil ang aking mga batas, na kung sundin ni buhay ang bawat isa at ang aking mga sabat ay kanilang lubhang nilapastangan. At inisip kong ibuhos ang aking puot sa kanila sa ilang upang ganap silang malipol. Sa huli, pag ipinapangilin natin ang araw ng Sabat, kinikilala natin ang pag ira ng Diyos na tagapaglikha at kinugunita ang kanyang kapangyarihan ng paglikha. Sa pamagitan din ng araw na ito, inagalang at sinasamba natin ng Diyos. Tinuring ng Diyos ang mga nangingilin na araw ng Sabat bilang aking bayan at ipinahayag, ako ay magiging kanilang Diyos. Sa paraang ito, tinatag ng Diyos sa araw ng Sabat bilang tanda sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Paano naman ang bayan na walang tanda pero nagaangking makakapunta sila sa langit? Kahit na ituring nila ang mga sarili bilang bayan ng Diyos, anong sinasabi sa kanila ng Diyos? Sinasabi niyang, hindi ko kayo kilala kailanman. Sa pamamagitan ng mga salitang ibinigay sa Genesis chapter 2, na rapat na malinaw nating maintindihan kung bakit dapat nating ipangili ng Sabat, ang araw na gumugunita sa kapangyarihan na ating Diyos sa tagapaglikha. Ito ay dahil bayan tayo ng Diyos na naibilang sa kaharian ng Diyos. Napakahalagang araw ng Sabat para sa atin. Kaya hindi natin kailanman dapat na ituring ang araw nito bilang isang karaniwang araw lang. Pumunta tayo sa Genesis chapter 2 verse 1. Nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga bagay sa mga iyon. Na araw ay natapos ng Diyos ang gawain na kanyang ginawa at nagpahinga siya ng ikapitong araw mula sa lahat ng gawain ng kanyang ginawa. At binasbasan ng Diyos ay kapitong araw at kanyang ginawang banal. Sapagat sa araw na iyon ay, ano ginawa ng Diyos sa araw na iyon? Ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng gawain na kanyang ginawa. Ang araw para gunitain ang kapangyarihan ng Diyos na tagapaglikha, na gumawa sa langit at sa lupa at sa lahat ng naroon ay ngayon ng araw ng Sabat. Sa pamamagitan ng araw na ito, ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang kanyang mga pagpapala at tinatagang tanda sa pagitan ng Diyos at natin na nangingili ng araw ng Sabat. Sa masamang nabuhay ang mga tao sa pandaigdigang nayong ito sa maliit na planetang tinatawag na Earth, ngayon man, kabilang sa iba't ibang mga tao sa mundo, paano natin malalaman kung pagmamayari tayo ng Diyos? Kailangan nating suriin kung aling mga araw ng pagunita ang ipinapangili natin sa sandaling ito. Sa aling bansa, ginugunita ng mga tao ang araw ng kalayaan sa ikalabing lima na Agosto. Kung ibinigay ang tanong na ito sa pagsulit, ano ang magiging sagot nyo? Korea, Japan, Germany, Inglaterra. Ang sagot ay Korea. Kung kayo ay Koreano, madaling sumagot. Bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang mga kautosan, mga tuntunin at mga regulasyon? Bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang araw para gunitain ang kapangyarihan ng ating tagapaglikha? Bakit ibinigay rin sa atin ng Diyos ang araw para gunitain ang kapangyarihan ng manunubos? Ang mga tao na hindi pinapangilin ang mga araw na ito ay hindi kabilang sa langit. Ito ang pamantayan na gagamitin ng Diyos para ihiwalay ang mga nabibilang sa langit mula sa mga hindi. Masusi niyang tutukuyin ang mga damo mula sa trigo. Gaano man kahawig ng mga damo ang trigo sa panlabas na anyo nila, tutukoy ng Diyos ang dalawang ito sa isa't isa. Paano matutukoy ng Diyos ang dalawang ito sa isa't isa? Sa pamagitan ng kanyang mga kautusan, mga tuntunit, mga regulasyon. Pag dumating ang araw ng paghukom, malinaw nating itong maiintindihan. Gayunman, para sa bayan ng Diyos, kung hindi nila gagawing banal ang araw na ito, makakasama ito sa kanila. Mga kapatid, dahil gagamitin ang araw na ito para matukoy ang nabibilang sa langit mula sa mga hindi, hindi natin dapat na maliti ng araw ng Sabat na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ligtas na isipin na sa tuwing ipinapangilin natin ang araw ng Sabat, natatanggap natin ang kumpirmasyon na bayan tayo ng Diyos. Pumunta tayo sa Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 verse 6 Iyon ay inyong iingatan hanggang sa ikalabing-apat na araw ng buwang ito at papatayin ng buong kapulungan ng kapisanan ng Israel ang kanilang mga kordero sa paglubog ng araw pagkatapos kukuha sila ng dugo at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan kanilang kakainin sa gabing ngayon ng kordero kanilang kakainin ito na inihaw sa apoy kasama tinapay na walang mapalsa at mapait na gulay huwag ninyo itong kakainin hilaw o pinakuloan maan sa tubig kundi inihaw sa apoy, pati ang ulo, ang paa at mga lamang loob nito. Huwag kayo magtitira ng anuman nito hanggang sa kinaumagahan. Ang matitira hanggang sa kinaumagahan ay inyong susunugin sa apoy. Sa ganitong paraan inyong kakainin nito, may big kiss ang inyong baywang. Ang mga sandalyas ay nakasuot sa inyong mga paa at ang inyong tungkod ay nasa inyong kamay. At dali-dali ninyong kakainin ito, ito ang Paskwa ng Panginoon. At ako'y sa lupain ng Egypto sa gabi ngayon. At aking pupuksayin lahat ng mga panganin sa lupain ng Egypto, maging tao man hayop at inilapat ko ang hato laban sa lahat ng mga Diyos ng Egypto. Ako ang Panginoon. Ang dugo ay magiging sa inyo'y isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. Kapag aking nakita ang dugo, lalampasan ko kayo at walang salot na papatay sa inyo kapag pinuksa ko ang lupain ng Egypto. Ang araw na ito ay ano ang dapat nilang gawin? Magiging sa inyo'y ay isang alaala at inyong ipagdiriwang bilang pista sa Panginoon. Sa buong panahon ng iyong mga salinlahi ay iyong ipagdiriwang bilang isang tuntunin magpakailanman. Ito ay isang araw para gunitain ang kapangyarihan ng manunubos na iniligtas tayo mula sa makasalanang mundo nang nakatadhana tayo sa walang hanggang kamatayan. Sinabi ng Diyos na huwag kalimutan ang araw na ito kundi ipagdiwang ito bilang pista sa Panginoon sa buong panahon ng inyong mga sanilahi bilang isang tuntunin magpakailanman. Ang mga sumusunod sa kautosang ito ay ang bayan ng Diyos. Sila ang mga makapasok sa kaharian ng langit dapat na manatili bayan ng Diyos sa katotohanan sa pahingilin ng Sabat na gumugunita sa kapangyarihan ng tagapaglikha at ng Paskwa na gumugunita sa kapangyarihan ng mananubos. Narapat na natin ang mga araw ng pagunita na ito. Paano naman ang mga hindi kailanman nangingili ng Sabat, ng Paskwa at apitong kapistahan sa tatlong panahon? Kung hindi sila naniniwala sa Diyos Ama o Diyos Ina na tumawag sa atin bilang bayan ng Diyos sa pamamagitan ng mga kautosan ng bagong tipan, hindi kailanman lalapit sa kanila ang walang hanggang kaharian ng langit. Kahit na ipahayag nilang, makakapunta ako sa langit at pagmamayari ako ng Diyos. Tinitignan ng bagay na ito, makikita natin na may napakaraming kaawa-awang kaluluwa sa paligid natin. Kaawa-awa ito dahil iniisip nila mismo na makakapunta sila sa langit. Batay lang sa mga utos na ito, ang Sabat at ang Pasko na sa kapangirihan ng Diyos na tagapaglikha at manunubos. Malinaw na mautukoy natin ang bayang nabibilang sa kaharian ng Diyos mula sa mga hindi. Salamat 수가 있을 것입니다. at ipinagkalob sa atin ng Diyos ang araw ng Sabat at ang Pasko ng Bagong Tipan na nagpapahintulot sa atin na gunatain ang kapangyarihan ng manunubos. Sinabi ni Jesus na, Tinatag ang katotohanan ito para sa inyo. Tumingin tayo sa tagpo sa Luke chapter 22. Tingnan natin ang Luke chapter 22, verse 7 mababasa na. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaansa na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Sa aling araw ito? Ito ay sa Paskwa. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan na sinasabi, Humayo kayo at ihanda ninyo ang ano ang ihahanda nila? Ang Pasko para sa atin upang ating kainin ito. At kanilang sinabi sa kanya, Saan mo gustong ihanda namin ito? At kanyang sinabi sa kanila, Narito Pagpasok ninyo sa Lunson ay sasalubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya hanggang sa bahay na kanyang papasukan. At sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, sinasabi ng guro sa iyo, saan ang silid para sa panauhin na doon ay aking kakainin ng Pasko na kasalong aking maalagan. Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas sa may mga kagamitan. Doon kayo maghanda at humayo sila tatagpuan ito ay sa sinabi niya sa kanila at inhanda nila ang Pasko. Ang Pasko ay ang araw para gunitain ang kapangyarihan ng ating manunubos. Ginunitan ni Jesus ang araw na ito at gayon din sina Pedro at Juan na kanyang mga alagad. Verse 14 Nang dumating ang oras, ay naupo siya sa hapag at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, Pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang kordero ng Pasko ito bago ako magdusa. Hindi ba nito ibig sabihin pinakahangad ni Jesus na ipagdiwang araw nito na gumugunita sa kapangirihan ng manunubos? Kung bayan tayo ng Diyos na nabibilang sa langit. Dapat nating ipangilin ang araw ng Sabat para gunitain ang kapangyarihan ng tagapaglikha at ang Pasko para gunitain ang kapangyarihan ng manunubos. Sa iba, ang mga araw nito ay mga karaniwang araw lang. Sa lahat maliban sa bayan ng Diyos. Ang mga araw na ito ay isang walang kabuluhang bahagi lang ng mga buhay nila. man, sa bayan ng Diyos, isang napakamakahulog araw ito, hindi ba? Naghintay at naghintay rin si Jesus para sa araw na ito at pinakahangad na kainin ng Paskwa. Sa wakas, sa verse 14, makikita natin ang tagpo kung saan ipinagdiriwang ni Jesus ang Paskwa. Nang dumating ang oras ay naupo siya sa hapag at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, "Pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang kortero ng Paskong ito bago ako magdusa." Tignan natin ang tagpong kinakain ni Jesus ang Paskwa sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, Ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gayun din naman ang kopa. Pagkatapos ng hapunan na sinasabi, ito ang kopa ng galaman ng alak ng Paskwa. Ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Nang tinubos ng Diyos ang sangkatauhan, sinabi niya na sa pamamagitan ng kanyang dugo, tinubos siya tayo. Ipinaliwanag din ito sa Ephesians chapter 1 verse 7 at sa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Mga tatlong libo at limang daang taong nakalilipas nang napalaya ang mga Israelita mula sa Ehipto, ano ang nilagay nila sa dalawang haligi ng pinto at sa itaas ng pintuan? Nilagay nila ang dugo ng kordero ng Pasko. Sa kasaysayan ng Exodus, mga tatlong libo at limang daang taong nakalilipas, kinilala ng Diyos ang mga Israelita bilang kanyang bayan sa pamamagitan ng dugo at ipinakita ang kanyang dakilang kapangyarihan para iligtas ang mga sambahayan nila sa pagpapahintulot na lumagpas sa kanila ang mga salot. Sa Luke chapter 22, nang ibinigay ni Jesus ang alak ng Pasko sa kanyang mga alagad sa pagkasabing, ang kopang ito na naubuhos ang dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Kinilala niya sila bilang bayan ng Diyos sa pamagitan ng kanyang dugo. Sa Exodus chapter 12 din, sinabi ng Diyos na ang araw na ito'y magiging sa inyo'y isang alaala -ala sa buong panahon ng inyong mga salin lahi. Sa panahon ngayon, may napakaraming simbahan sa paligid natin. man hindi nila pinapangili ng Sabat at ang Paskwa na gumugunita sa kapangirihan ng tagapaglikha at manunubos. Sa paraang ito, madali nating malalaman ang kanilang pagkakakinanlan hindi sila ang bayang nabibilang sa kaharian ng Diyos. Hindi sila makapasok sa langit. Paano naman ang bayan ng Diyos na nangingili ng sabat, ginugunita ang kapangirihan ng tagapaglikha? Paano naman ang bayan ng Diyos na nagdiriwang ng Pasko, ginugunita ang kapangirihan ng manunubos? Saan tayo patungo? Hindi ba ito sa walang hanggang kaharian ng langit? Kaano na kalulungkot para sa ilang tao na puno ng pangumataas at kayabangan at ipanganak sa mundong ito na may layuning usigin ng bahay ng Diyos. Para sa atin, kahit na may mga pansamantalang paghihirap at may hirap na sitwasyon sa buhay na ito, pupunta tayo sa lugar kung saan wala ng kamatayan, lungkot o kirot. Kung walang lungkot at kirot, kaano ito kakamangha-mangha? Walang kirot. Kaano kadakila ang mundong walang kirot? Wala ng luha. Kaano kaluwalhati iyon? Sa malwalhating mundong iyon, maghahari tayo magpakailan paman. Pag inisip natin ang tungkol sa biyayang ipinagkakaloob ng ating amati na sa atin, gaano tayo pinagpalang ipangilin ang araw ng Sabat? Ang langit ay ang ating bansa. Wow! Labis akong nananabik. Sa ganitong paraan, ngayon din, sumigaw tayong lahat ng may galak at maging masigla. Magalak tayo, iniisip ang ating tahanang babalikan natin sa lalong madaling panahon. Hinihiling ko rin sa lahat na ipakilala ang kaharian ng langit sa ating mga kapitbahay at ipagmalaki ang tungkol sa ating ama at ina para sa araw na bumalik ang ating ama, maupuri tayo bilang mabuti at tapat na anak na hindi nagkulang ng anumang pagisikap para sa Ibanghelyo. Pumaasang tumanggap kayo ng maraming biyaya. Nais kong tapusin ang sermong ito. Maraming salamat.